Isang mapagpalang araw ulit ng Martes, mga kaagri, mga kasaka, mga kamais. Shoutout po sa atin lahat, mga nagtatanim ng yellow corn. Ito po, ipapakita ko lang yung resulta ng sinasabi ko na crop rotation from sweet pearl to yellow corn. Ito pong parte dito, mayabong po. Makikita nyo po na medyo okay po yung kulay ng dahon ng mais at saka yung mismong mais. Mas okay po kaysa dito sa tapat nito. Ito po yung natamnan nung last crop ng last cropping ng yellow corn. Makikita nyo po na medyo parang nalalanta. Pero dito, ito yung natamnan ng sweet pearl. Ngayon yellow corn po. Kaya ito po yung sinasabi ko na experience natin na mas maganda po talaga magtanim ng sweet pearl to yellow corn or tinatawag na crop rotation para maging fertile pa rin yung lupa at maging mas magandang resulta. Kasi parang ito kasi, ang lupa kasi pagka monocropping o isang cropping lang, halimbawa isang crop, sabi ko sana, yellow corn lang yung tinatanim natin, nagiging kwan siya, either nagiging acidic or yung fertility ng lupa eh nagde-deplete o tinatawag na parang bumababa yung quality ng lupa. Katulad nito, ito yung sinasabi ko na natamnan dati na ng yellow corn, ngayon ulit yellow corn ulit. Tapos ito yung yellow corn na ngayon pero sweet pearl dati. So ito po guys, ang akin lang, try po natin ang crop rotation from sweet pearl to yellow corn. Pwede pong 1 year na yellow corn tapos 1 year din po na sweet pearl. Pwede po. Hindi ko na kailangang i-explain sa inyo. Makikita nyo po yung resulta dito sa video, yung mais na yung crop rotation natin from sweet pearl to yellow corn. Kaya ito po, papansin nyo guys, oh, para siyang nalalanta. Kasi yung quality ng lupa na pag monocropping o isang klase lang ng pananim ang tinatanim natin, eh bumababa talaga yung quality ng lupa. Unlike dito po, eh yellow corn to pero sweet pearl dati yung last cropping. Kaya yun, oh, makikita nyo po guys. Kaya yan po, subok po kayo ng crop rotation, sweet pearl at saka yellow corn, pag salitan nyo po yun. So, at saka at the same time, pagka sweet pearl kasi hindi siya glyphosate tolerant o tinatawag na Roundup ready. So nag yellow corn tayo ngayon para ma-control natin din yung damo. Ito hindi pa kami nag-spray ng damo, pero ito po, spray na natin to para So pagka sweet pearl kasi, sabi ko nga, eh, bibihira yung herbicide na pwedeng gamitin sa sweet pearl. Unlike sa yellow corn, talaga marami. P-Max po ang ginagamit namin na for kung gusto mo talagang totally talaga control yung damo, eh, P-Max na 4 lata ng sardinas sa 16 liters na knapsack. So yun guys, ito, tingnan nyo guys, dun sa may dulo dun, yun yung sinasabi ko na yellow corn ulit, pero dito sweet pearl dati, tapos yellow corn po. Ayan po, so dito muna at hanggang sa muli, susunod na video natin. Maraming salamat. God bless po, mabait na lahat mga ka-agri. Salamat po.